The war in Ukraine. I actually experienced this. We recently published a video about drone warfare in the war in Ukraine, and it was one of the more ambitious videos I've ever made, and yet it like flopped. And I don't have videos flop very often. This is weird. And I was scratching my head until I started to realize that the world is losing interest in this war. Like, this was like the focus of the entire world for years. Western people and governments have been pouring money and attention and support on Ukraine since Russia invaded. But now governments are debating whether or not they should give any money or weapons to Ukraine anymore. People have turned their attention to other things. The war in Israel is pulling people's attention away. Global conflict really relies on global attention. A conflict like the war in Ukraine could be won or lost based on how much we pay attention to it, how much we pressure our government to continue to support it. That support seems to be waning, and the people of Ukraine and their leaders are pretty nervous. If you want to better understand global politics, follow along for more. The world
So, ganun pala yon. The more na nagte-trending yung kanilang conflict, yung war nila, katulad ng Ukraine at Russia, the more na magsusupport yung mga government. Kaya ngayon, wala na masyadong balita sa Ukraine tsaka Russia. Tapos, in-announce ng Amerika na ano, hindi na sila susuporta sa Ukraine. Kasi nga, 'di ba, sobrang laki na daw na nagastos nila. Eh ngayon na naman, nagtrend, ano, meron na namang conflict yung Israel tsaka Hamas. Eh sobrang sikat ng ano, nung conflict na yun. Eh lumipat na naman yung Amerika sa ano, susuportahan nila yung Israel tsaka, 'di ba, sa palitan ng mga Hamas at tsaka ano, Israel. Tapos ngayon na naman dito sa Pilipinas, gusto naman ng Amerika na suportahan yung Pilipinas. 'Di ba? Kasi nga China tsaka Philippine Sea. Kasi conflict ng Taiwan tsaka China, eh malapit tayo dito sa Taiwan. Kaya dito nag station yung mga ibang army nila. Kasi nga kino-corner nila yung ano, buong teritoryo ng China. Eh tapos pag lumaki yung conflict, mas lalong, 'di ba, sobrang laki na ng conflict. Eh di naman masyado malaki pero lumalaki na lumalaki yung conflict dito sa Pilipinas tsaka China kasi nga doon nga sa Philippine Sea kasi 'di ba inaangkin ng China yung mga teritoryo doon, yung ano 9 dash line. Tapos sobrang laki nun, di lang Pilipinas, puro mga Vietnam, mga ano, 'di ba? Eh pagkatapos niyan, pag lumaki na yung gera, susuportahan tayo dito ng ibang ano. Tapos pag naggera na, tapos nagera na tayo. Sige, palitan na palitan. Habang tumatagal yung panahon, tapos hindi pa natatapos yung gera. Kung ano lang ha, kung baka sakali na magpalitan talaga ng ano, mga nagigera talaga. Tapos, yung parang losing game na tayo, katulad ng Ukraine tsaka Russia, hindi na masyadong sikat yung conflict nila, 'di ba? Yung sumisikat na naman ngayon, 'di ba, Israel tsaka Hamas. Eh paano pag dumating sa panahon na naman tayo na yung conflict dito, tapos mga ilang taon, ilang buwan lumipas, hindi na masyadong sisikat, ano, sikat yung conflict dito. Taiwan na naman tsaka China. Siyempre, hihinto na naman yung Amerika na suportahan yung Pilipinas. Doon na naman sila sa ano, sa Taiwan.
Diba, susuportahan na yung ma-focus na naman sila dun sa Taiwan tsaka China. Kasi nga, dun talaga yung pinaka-center kasi ng gulo, di ba? Siyempre, tayo na nasimulan na natin yung gera, di na pwede tayong huminto dun. Kasi, di ba, pag nasimulan mo na yan, di mo na pwedeng ihinto yan. Kasi nga, conflict yan ng ano, di ba, politics yan eh. So, ba talaga, hirap. So, susunod na lang. Explain ko na lang sa inyo pag marami na akong laman sa utak.